Balitang impormasyon, katotohanan sa lahat, ipapahayag. Walang kinikilingan at walang pinoprotektahan. Ang inyong patrol ng Galvanians ay dumating na. Umagang Patrol, Rain, pasok! Mula sa bulwagan ng balitaan ng GNHS, narito ang inyong pinagkakatiwalaang tagapagbalita na si Rain Paulino. At ito ang GNHS Radio Station. Ito ang numero unong radyo ng bawat Pilipino. Hatid ang makatotohanang balita, serbisyo para sa lahat. 1.67 sa inyong mga radyo. Hatid sa inyo ng BioFlu. May lagnat at sipon, baka flu na yan. Isang sagot lang dyan ay BioFlu na yan. Ang oras ngayon ay alas 5 ng umaga. Hatid sa inyo ng Biogesic. Ang galing ng alagang Biogesic. Magandang umaga, mga tagapakinig. Ako ang inyong tagapagbalita na si Rain Paulino, dedicated to serving you. Lang yan sa GNHS, Basta Radyo, Maaksyon! Isang mainit na usapan ng buong bansa ang ninanais gawin ng ating dating Pangulo na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ay nako kaibigan, problema nga yan para sa ating mga Pilipino. Tama ka dyan kaibigan, lubusan nga itong magiging problema para sa Pilipinas. Pero bago natin pag-usapan yan, atin munang pakinggan ang maikling musika na i-release na patungkol na dapat ipagmalaki ang pagiging babae. Nene by Sunkissed Lola.
Maniwala sa iyong sarili, lahat magagawa mo. Babae ka, di babae lang.
Balik tayo sa usapan kaibigan. Mukhang maraming Pilipino ang nag-aatubili para sa kagustuhan ng ating dating Pangulo na si Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Subalit, kaibigan, ano nga ba ang dahilan ng ating dating Pangulo kung bakit ninanais niya na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas? Ay nako kaibigan, batay sa nasagap kong datos sa social media na ang mga tagapagsuporta ng paghihiwalay ay pinaniniwalaan na ang Mindanao ay may sariling kultura, kasaysayan at pangangailangan na hindi lubusan na pagtutuunan ng pansin ng pamahalaan ng Maynila. Naniniwala rin sila na ang paghihiwalay ay maaaring maging isang paraan upang matugunan ang mga pangangailangan at kagustuhan ng mga taga-Mindanao ng mas mahusay. Balita ko rin kaibigan, halos lahat na rin ng mga Pilipino alam ang kumakalat na isyong ito. Matutuloy nga ang ninanais ng ating dating Pangulo, panigurado ko, maaapektuhan ang lahat ng Pilipino.
Kung gusto ninyo na lubusang maunawaan ang isyong ito, narito si Rain Paulino upang magbigay ng kanyang sariling pananaw. Magandang umaga sa inyong lahat at mga tagapakinig. Ang aking pansariling pananaw sa isyong ito ay may mga taong naniniwala na ang paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas ay maaaring magdulot ng mas malaking kapayapaan, pag-unlad at pagkakapantay-pantay para sa mga tao sa rehiyon. Maraming salamat, Rain. Ako rin po ay lubusan nagpapasalamat dahil nakasama ako ngayon sa live nyo. Nga pala, kaibigan, bigla akong naalala ang binasa kong Republic Act kani-kanina lang. Ang Republic Act 11960 na magtatatag sa One Town, One Product o OTOP sa mga programa ng Pilipinas at maglalaan ng pondo ang gobyerno upang mapagpatuloy ito at maipromote ang produkto ng bawat bayan o rehiyon sa bansa. At ito rin ang magpapalakas sa ating ekonomiya. Isa nga rin sa layunin ng batas ay magbigay ng suporta para sa mga maliliit na negosyante. Dito na nagtatapos ang ating usapin sa isyong ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hatid sa inyo ng mainit na balitaan. Ito ang Galvan National High School Radio Station signing off.